Another Christmas gift idea! So ito, sobrang gaganda nitong mga to. For sure, kayo din eh mapapabili talaga kayo. Sobrang ganda nitong mga bags na to. As in, so meron siyang 4 colors. And so ayan yung black and gold. Mamaya ipapakita ko sa inyo yung itsura ng laman at bawat sides nitong mga to. Yung mga colors lang muna. So again, ito yung black. Ito naman yung brown. Ito yung float stone. At ito namang isa yung milk tea. Halos same lang yung color nitong float stone tsaka milk tea. Pero itong float stone, more on parang pa-cream yung side niya. Tapos itong milk tea, more on pa-brown side siya. Pero iba yung color niya dahil sa lighting. Pero itong apat na to, ang bawat isa nito ay sobrang mura lang. I-check niyo na muna dyan sa yellow basket kung magkano. Kasi baka mamaya mag-iba-iba siya ng presyo kada, syempre kung magsisale ganyan. Pero sobrang ganda nitong mga bags na to. So perfect siya pangregalo ngayong Pasko. So meron na naman kayong Christmas gift ideas from me. O, diba? Okay na okay siya. And ito, sige, ipapakita ko sa inyo kung ano nga bang itsura nitong mga bags na to sa loob. So, ito yung float stone. So, ito yung ipapakita ko sa inyo na loob. Halos same lang naman sila nung brown, black, and yung milk tea. Pero itong float stone, ganito yung itsura niya. So, dito sa labas, of course, meron siyang handle. Ganito yung itsura ng pinaka-handle niya. Sobrang ganda ng pagkakagawa nito. Hindi siya puchu-puchu. Maayos yung pinakatahi. Ayan, which is good. And ito, meron lang siyang style dito. And yung pagbukas niya ay pa-button. Ayan. So, okay yung pinaka-botones niya. Tapos, itong side na para sa handle niya. Ganon din yung itsura. Tingnan nyo, diba? Sobrang pulido ng pagkakatahi niya as in. Tapos, itong end ng zipper niya is gold din, which is good and maayos yung pagkakalagay. So, hindi siya basta-basta masisira. And meron siyang style na ganitong zipper. Ito ay hindi siya working. I mean, hindi siya talaga pocket. Design lang yung pinaka-zipper niya. Pero okay na okay siya kasi mas nagpapamukha siyang elegante doon sa mismong bag. Diba? So imagine kung wala itong pinaka-zipper niya, so hindi siya ganun ka-wow tignan. Pero anyways, tignan natin yung loob. Ayan, so ganito yung loob niya. Tignan niyo, oh, dito pa lang sa pinakaganito niya, solid pa rin yung mismong pagkakatahi niya. Sobrang okay. And yung zipper niya, sobrang smooth. Ayan, sobrang smooth ng zipper niya. And ang maganda dito is, ayun, meron siyang yung sling bag. Mamaya ikakabit natin siya. Pero anyways, ito, yan yung pinaka-loob niya. Wala siyang side pockets. Pero okay na okay lang kasi ang dami niyo pa rin mailalagay sa loob. Ayan oh, sobrang laki pa rin ng loob niya. And pagdating dito sa pinaka-strap niya, yung pinakatahi din, solid din yung pagkakatahi. Maayos yung strap. Hindi siya puchu-puchu na strap. And kapag naka-body bag na siya, ganito yung style niya. O, diba? Ang ganda! So, depende naman sa inyo kung gagawin nyo siyang ganyan na body bag or kung gusto nyo na iksian siya. Ito, adjustable naman siya eh. At ang gusto ko dito sa strap na to, pwede nyo siyang labhan. Unlike dun sa mga leather na mga strap, di ba? Ang hirap kapag gusto nyo linisan. So, pwede siyang gawing shoulder bag. Kahit nga tanggalin nyo yung pinaka-strap, tapos hawakan nyo lang siyang ganyan.
Diba? Goods na goods siya. So, kung ako sa inyo, i-check out nyo na, sobrang ganda at sobrang pulido ng mga tahi nitong mismong bag na to. Again, we have float stone, meron tayong brown, meron tayong black, at meron tayong milk tea. So, ayan ang apat na kulay nitong bag na to. So, check out na!